Alright, so ito po yung Tinkercad natin. Uh, as you can see, kung i-start po natin yung simulation, ay turn off po natin muna. Okay, so kung ito-turn on po natin yung dalawang A tsaka yung B, itago natin sa left. So naka-turn off po siya kasi naka-invert. Kung i-turn on po natin yung A, uh, nagto-turn on din yung ating uh, output. I-turn off natin yung A, tsaka yung B naman, naka-turn on po yung ating B. So ito po yung ating uh, NAND gate, tsaka yung I C po natin na ginagamit ay uh, seven four zero zero. Tsaka yung, uh, yung pag-wiring po nito is yung V C C. Alright, so pin sixteen po yung V C C or uh, paso, uh, pasukan ng uh, five volts po natin na uh, battery. Uh, hindi, yung I C. Tsaka yung output po natin is yung pin number three. Okay, pin number three. Uh, punta, papunta po siya sa ating uh, resistor na one K ohms, tsaka pupunta naman sa ating output or uh, ating L E D. So, yan po yung ating uh, NAND gate. Pwede po yan i-replicate po ninyo using uh, Tinkercad. Uh, ipipaste ko po yung ating link sa ating uh,